Good morning sa inyo guys, dahil maraming nagtatanong, ipapakita ko sa inyo yung mga libre sa barko namin for today's video. Grabe, sobrang dami, halos walang gagastusin, baka magulat pa kayo, let's go! So ayun na nga guys, kaya pala ito yung topic natin, bukod sa maraming nagtatanong, hindi pa rin nakakasampa yung kalbo. Alam nyo naman, dating paldo, ngayon naghihinalo, kaya bigla akong naisip kung magkano yung matitipid ko pag nandito ako sa barko. Unahin na natin yung libreng kwarto. Pagkadating pa lang namin guys, pupunta kagad kami ng reception para ibigay sa amin yung susi ng kabina. Diyan na kasi kami titira buong kontrata. Tapos sa loob ng kwarto, may sarili ka na diyang kama, unan, kumot, pati na rin banyo. Libre na rin yung tubig dyan and take note, hot and cold, pati na rin sa gripo. Sama mo na yung inidoro na malakas humigop parang sa eroplano, sosyalin. At pagdating naman sa electric bills, wala kang problemahin, magsawa ka sa kuryente hanggat gusto mo. Libreng pailaw, tapos 24/7 pa yung air condition ng kwarto, may kasama pang telepono.
Grabe naman yung nakatira dito guys, pati sa kisame <laughs> umabot yung ano niya oh. Sheesh!
Sa sobrang dami ng libre, pati kabina may tagalinis. Kailangan mo lang tawagin yung pangalang Gloria at your service. Siya na bahalang mag-vacuum, palit punda, kubre kama, tapon basura, saan ka pa? Pati banyo, walang ligtas, so clean, so good, alright! At meron pa yung isang talent, napakagaling din yan maglaba. Sobra pang linis at kung ayaw nyo mga te, huwag nyong kakalimutan magbigay ng tip, oh yeah! At pumunta na tayo sa pinakapaborito ng lahat, ang libreng chibugan. Libreng umagahan, bacon lang sapat na para pakiligin yung aking puso. Oh, she! Sunod, pagsapit ng alas 10 ng umaga, may merienda pa. Pagdating naman ng alas 12 ng tanghali, paboritong subject, lunch break. Tapos merienda ulit pagsapit ng alas 3 ng hapon. Kaya bumotyog talaga si Kalbong Seaman TV, kakalemon. Hindi pa tapos guys, nasa gabihan pa lang tayo at meron tayong lechon.
Mga libre sa barko guys, ayan. Meron tayong lechong manok.
May nakalagay pang 1 each pero syempre mas masarap yung 2 piece. Sheesh! Tapos sa kabilang side naman, nandyan yung mga gulay-gulay na pwede mong imekos-mekos mga insan. Eh, napakasarap ng dessert pero hindi mo ko maaakit, masyado kang matamis. Pagkatapos kumain, no problem na rin sa hugasin.
Pagkatapos kumain guys, oh, hugasan na nila yan.
Libre hugas na yan dyan guys. Oh, ganyan lang, iwan mo na lang yan dyan. Libre hugas na, alis na, batche.
Dahil napadami yung bacon ng kalbo, libre din yan lusawin sa gym. Tapos banat ng Unli Ice Cream. Pero ito talaga yung pinaka nagustuhan ko sa lahat ng libre dito sa barko guys. Yung hindi matatawarang experience at libreng travel all around the world. Madami pa talagang libre pero sa sunod naman yung iba, oh yeah!